Hello mga kamaster! Welcome back to this channel ko. Look at the view. I'm here in Ketchikan, Alaska, and uh, I'm here in a Creek Street District dito sa may Ketchikan. Tignan nyo naman oh. Diba no? Nasa ako sa taas, titingnan ko kung anong pwede makita ko doon. Nai, nainganyo ako umakyat eh kasi oh. Yung may paligid oh. Punta tayo sa taas ah. Mga kamaster, andito tayo sa dulo nitong creek uh, dito sa may Ketchikan. Kung nasa harap tayo ng port, ito yung sa right side niya. Tignan nyo kung saan nanggagaling yung tubig. Mahaba yan. Punta natin yung Kaya samahan nyo ako mag-ikot ha. Mga kamaster, tingnan nyo. Para lang ako nasa Baguio. Lalaki ang puno. Dito yan sa may creek. Punta tayo bandang gitna. Ganda na ambience. Napakalamig. Mga kamaster, aakyat tayo. Hindi natin malalaman kung ano, kung ano nasa taas. Kaya aakyat tayo. Kaya kasama kayo ha. Kung sabi nga nila eh, kung nasa ng agos doon tayo. Yeah. Let's explore. Ah. Ah. Ay, kapagod. Ah. Dito tayo sa taas mga kamaster. Ito pala makikita dito. Kasama nino. Ano? Kita nga yung creek dito yun. Kainan pala siya. Siguro tindahan na rin. Yan ang makikita sa taas. Kasama yun. Yan. Yan yung nasa baba.
Ito ang paligid dito sa taas. Oh. Mabalik na tayo. Wala naman pala dun sa... Wala pala makikita. Eh. Kainan na. Kaya babalik tayo. Doon tayo. Babaybayin natin yung creek ha. Baba na tayo mga kamaster. Pinawisan din ako ah. Kahit malamig, pinawisan ako. Tingnan naman mga dinadaanan ko. Oh. Oh. Tamang chill lang pagka nandito ka sa taas. Tapos ay ng Caribbean Princess. O, bala tayo mga kamaster. Ah. Doon tayo nanggaling doon sa may mga tao doon. Lapit na tayo sa creek ulit. Mga kamaster, the gift of salmon. Gift of mind, body, and soul. Did you know the oldest salmon fossil found is about fifty million years ago? Weighing more than one hundred pounds. Ah, and in creek oh. Oh, layo na ata narating ko ah. Ito ang dulo mga kamaster. Ito yung sa right side ng port. Ito ang creek. Oh. Wala akong makita ng salmon. Dati ang daming salmon doon.
Yan siya mga kamaster. Dito yan sa may Creek Street District. Ayan. Mga kamaster, pabalik na tayo sa barko ha. Pero pakikita ko sa inyo yung dadaanan ko dito. Kung gaano kaganda ang paligid dito ha. Sarap sa mata, di ba mga kamaster? Buhay na buhay ang mga bulaklak dito. Mga halaman. Yung mga outlet niya. Oo. May salmon market talaga. Puro ito, puro salmon, salmon. <laughs> Mahilig ba kayo sa duck? O ito, tingnan nyo. Oh. three for ten, oh. Ba't bang klase ng ano ng duck, oh? Ito yung kabila, oh. Mga kamaster, oh. Yan ang famous na <laughs> pang-welcome ng Ketchikan, oh. Alaska's First City. Diba? Yung barko namin, oh. Bibili lang tayo ng ano, supply sa kabina bago tayo bumalik sa barko. Pakain. Ay. Ito na. Ang bibiling ko, sabon, toothpaste, at shampoo. Saka kung gusto mong padala, oh, dito padalahan. Chicharones! Look at the price. Irish Spring. Ayun. Saka to. Yung presyo, ha? Siyete. Clover na lang. Oh, magkano clover? Tingnan yung G P, oh. Ito na lang. Dos.
Twenty-two.
Salamat po. O, paano mga kamaster? Sa susunod na puerto uli, ah. O, sa susunod magandang lugar dito sa, sa Alaska, oh. Ang barko ko, oh. Napakahaba. Hanggang doon yan, sa kabila, oh. Ayun, oh. Ayun.
O, paalam mga kamaster. Hanggang dito na lang. Papaalam na po uli ako na sana nagustuhan niyo pong video ko. Sa muli mga kamaster. Salamat. Bye-bye.